Hi guys! Good day guys! Ayan nga guys, nakikita niyo yung ating highlight sa unahan guys. Yes, yes, yes! Meron na po tayong tinderang nakuha at ayan po ay ating reveal. Ayan nga po ang ating bagong tindera. Ayan. Inaano nga po natin siya, tinitrain po natin siya magawa ng ating Japanese pancake dahil nga po ay kukuha tayo ng tindera dahil nga hindi natin kaya ng umaga magising. Kasi nga sa sobrang umaga, umaga ang mga bata bumibili. So, itong si Mami Chris nyo ay hindi kayang gumising. So, ayan na nga. Nag-decide kami ng asawa ko na kumuha ng tindera. Ayan na nga siya. So, shout out sa'yo. Ayan. Inano ko na nga siya guys. Binlog ko na nga siya. Ayan na nga guys. Sumabay na nga rin ang aking grocery. Dumating na nga guys. Kung nakikita nyo nga guys, dumating rin ang aking grocery ngayong araw na yan. Umuwi nga ako sa aking tindahan sa baba at inasikaso ko nga muna yung bayarin. Ayan, nakita ko nga. Buti na lang nandyan ang aking kapatid na si Carl. Kasi nga pinasikaso ko sa kanya after ko binayaran. So, wala naman siyang ginagawa kasi wala siyang pasok ngayon. Ayan nga, ang ginawa niya ngayon. Pinarefill ko nga sa kanya lahat. So, shout out sa'yo kapatid. And then, bumalik nga tayo ulit dun sa ating <laughs> tindahan dun sa taas. <laughs> Tindahan! O, diba, bumalik tayo sa pancake. Sinilip ulit natin yung ating tindera kung kamusta ba ang kanyang pagluluto. Okay naman siya. O, diba? Ayun nga, bumalik ulit tayo sa kabilang tindahan natin sa bahay. Ayan na nga si Carl. Kung nakikita nyo, yung aking kapatid. Shout out sa'yo, Carl. Ayan, nagre-refill nga siya guys kasi nga nakita niya nga nandun ako sa taas. So sabi niya siya na lang daw mag-refill. O sige go! Kasi naman talaga pagod tayo, ayaw natin mag-refill. O ayan, siya nag-refill. So binibidyohan ko nga lang siya dyan guys. Ayan, shout out ka sa aking kapatid kasi nga tinuturo ko sa kanya kung saan nakalagay lahat ng mga stock. Ayan nga kasi naninibago siya, hindi niya alam yung mga ganto ganyan. So habang nagbibideo lang ako siya nagre-refill, o diba? Pero walang pasok yan ngayon guys kasi nga Sabado. So ayan, shout out nga sa'yo again kapatid. Salamat sa iyong pagre-refill dyan. At tinulungan mo ako mag-ayos-ayos dyan kahit nagbibideo lang naman si ate mo dito sa labas. <laughs> Ayan nga. Nakikita nyo nga siya, diba? Yung mga stock natin sa grocery ay dumating. So ilang ilang karton yan. So kailangan natin mailagay agad yung stock para hindi makalat sa ating tindahan. Ayan na nga. Natatawa nga ako kasi nga pinagpapawisan siya dyan. <laughs> Kasi hindi siya sanay mag-refill. Ayan, kung saan-saan nga daw nakalagay. O, diba? Siya na rin nagbukas ng mga karton, lahat. Inayos niya na rin yung ibang natira. So, ayan na nga. Mega mega love shout out sa ating mga televiewers, sa mga nanonood ng ating video. Maraming salamat. So, sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga reels at aking mga video. Thank you. Hanggang dito na lang po. Thank you so much. Thank you.